Yan, at uh, magandang umaga muli sa ating mga kasama dyan. Saan man kayo panig ng bansa, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At andito naman tayo sa reaction video natin. Ngayon, talaga namang uh, mabubuwisit ka dito sa mga kupitan na ito na talaga namang hindi nila ginagawa ang kanilang mga trabaho-trabaho. Eh, ganun pa man, buti na lang, andito yung uh, taga-L G U to the rescue at may nabalitaan tayo, no? Magandang uh, magandang uh, mensahe ito para sa, sa mga taga Maynila. Kasi uh, si Mayor Isko ay uh, babalik daw ulit. Ayan, ha? Babalik sa pagka-mayor. At uh, ang balita natin, ang kanyang uh, katunggali ay ang kanyang uh, bise na dati ah, na ngayon ay mayor na ng Maynila, no? Yan, at uh, subaybayan natin sa video na ito, no? Kasi talaga namang itong mga pasaway na taong nito, eh, mabubuwisit ka. Pero napagaling nung panahon ni Mayor Isko, di ba? Masasabi natin na talagang the best yung uh, panunungkulan ng uh, mayor na yon. Ngayon, uh, nung nawala siya, parang tumamlay yung clearing operation ng Maynila. Pero ganun pa man, at magandang balita ito para sa atin at uh, para sa mga taga Maynila. Yan, suportahan natin, no? At uh, alamin natin kung ano yung mangyayari sa video na ito. Let's go!
Ngayon sa Moriones. Ayan, sa Mabuhay Lane, nagkakandak tayong clearing operation. Kasama natin ang D P S District one sa panguna ni Boss Egay. Ayan, so ito na naman sila, oh. Ilang linggo silang nawala rito, tas biglang bumalik. Tignan nyo, hinarangan nila para meron silang sariling ano, space. Ang dami nito, puro ano, oh. Saka sa, ano, karton-karton. Baho.
Dapat dito sa mga to, na-clearing na, diba, nung una, dapat ito kinakasuhan na. Kinakastigo na, no? Para madala at uh, makaranas sila ng isang uh, bilanggo, uh, kung dapat man sila ikulong o ikulong, diba? Kasi kung ganyan ang ganyan, paalisin lang. Iba kasi ang batas dito sa Pilipinas eh. Iba yung sistema, iba rin sa ibang bansa. Sa ibang bansa, ang pagkakaalam natin, pag lumabag ka at uh, talagang uh, na, na, napatunayan na guilty ka, eh makukulong ka. Ano, iko-court ka. Kaya yung mga tao doon, eh, Ayaw ng ganon. Sumusunod talaga sila sa batas. Kung ano yung uh, bawal, bawal. Kasi magkakaroon sila ng record just in case na magka-problema sila. So pag nagkaroon sila ng record, papasok yun sa bio profile nila at kung sakasakali mag-a-apply sila ng trabaho, eh meron silang bad record. So isang uh, negative points yun para matanggap sila sa trabaho. Dito lang yan sa Pilipinas, kumbaga, eh napakabagal ang sistema, no? Talagang hindi mo magugustuhan dahil walang pangil ang batas, kumbaga. Kaya yun lang ang uh, mako-comment natin dito sa mga video na nakikita natin. Kaya kung alam nyo yung mga pwedeng isuggest, eh, mag-comment kayo, huwag nyo kalimutan. At syempre, alam mo na, pag pumasok ka sa channel ni Kuya Goods, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. So, let's go! Panoorin natin ito.
Ba yan? May tae ba yan? Oo, naglalawa rito.
Grabe, no? Talagang uh, minsan, yung mga may-ari pa ng establishment ang matatakot dito sa mga ungas na ito, eh, yung mga street wheeler na ito eh. Alam nyo, hindi masama yung uh, mang-api ng kapwa, pero sa nagiging sitwasyon dito, parang uh, ang agrabyado rito ay yung uh, tapat ng establishment na yan. Kasi yung mga yan, nagtitinda ma ng marangal, no? Kumukuha sila ng pwesto. Pero itong mga to, yan, binababo yung pwesto ng uh, nagninegosyo na yan. Kaya dapat yan, isa rin yan, sinusubaybayan niya ng mga kapitan, no? Kapitan kasi, kung ang barangay mo, eh, gusto mong ayusin, iniikutan mo yan. Oo, hindi mo pinapabayaan yan. Hindi ka nag-aantay na lang, 'di ba? Lagi nating sinasabi, lagi ka na lang nag-aantay, kapitan. Alam mo na 'yon, ha? Di ko na binanggit ulit. Alam mo na 'yon yung inaantay mo. Kaya kilos-kilos din. Baka pagdating ng araw, hindi ka na iboto ng uh, mga kabarangay mo dahil nakikita nila na uh, puro pagpapasarap na lang ang nangyayari sa'yo. Tuloy tayo.
Baho rito.
Ano mo, dyan pa lang. Puro basura na ang hinakot. Kulong, ikulong nyo na yan para matauhan niya mga yan. Kulong nyo na yan.
Eh, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta at nanonood sa ating uh, vlog dito sa clearing operation. Ayan. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share, and please click the notification bell button para palagi kayong updated sa lahat ng ating uploads. Ayan. At huwag niyo na rin po skip yung ads namin. Tulong niyo na lang sa, sa amin yon. Maraming maraming salamat. Ayan, dito tayo. Ito, ang dami pa oh. Iniwan na yung aso, hindi na kinuha. Dapat di sila nag-aalaga ng aso eh, oh.
Tama ka dyan, brother. Dapat yan mga yan, eh hindi na sila nag-aalaga. Gawa nang wala rin naman sila ipapakain. Kawawa rin yung aso. At di ba meron tayong P A U S? Dapat na naiikutan din ng mga taga-P A U S yan kung sino yung uh, uh, pwedeng mag-alaga. Di ba? Kasi dito kasi talagang napakadali mag-alaga. Kukunin lang yan. Papabayaan na yan kahit hindi nga kumakain yung aso na yan. Eh. Basta maisama lang nila. Ganyan na uh, kamali yung uh, ano rito, ang sistema ng uh, batas. Sa ibang bansa, ang pagkakaalam natin, ang aso, pag nag-alaga ka, eh kailangan mo pang uh, ipa-veterinarian lagi. Kailangan may record ka niyan. Tapos, uh, pagkakaalam natin, igagala mo pa yan. Meron kang ilalaang oras para dyan sa alaga mo. Once na malaman ng mga taga-council o sino man yung uh, uh, naka-handle dun sa mga ganong sitwasyon, eh pwede ka rin kasuhan. Yun ang pagkakaalam natin, no? Kaya dito, masasabi natin talagang worse yung mga ganyang uh, sistema. Kaya, hih, only in the Philippines nga naman.
Ginagalis. Kakasakit. Kawawa naman yung mga aso.
Tsaka isang malaking problema dyan, eh, pag uh, halimbawa gutom na gutom na at nalilipasan ng uh, gutom yung aso na yan, may uh, tendency na mangagat yan, no? Kawawa na may makakagat yan kasi pa uh, pwedeng ano yun, no? Pwedeng uh, magkarabis yung tao na yun. At uh, kung hindi may papagamot, problema. Eh, ito namang tao na to, yung nagmamay-ari ng aso na yan, eh wala naman din kakayanan yan para mapagamot yung tao na agat. Kaya dapat talaga hindi na sila pinapayagan mag-alaga ng mga aso. Alam mo yung mga pansariling interest na itong mga to? Para bantayan sila kung sakasakaling may uh, kumuha ng mga gamit nila na kapwa nila, alam mo na, eh, yun ay tatahol. Pero maling-mali talaga itong mga tao na to pag nag-alaga. Eh, napabayaan na lang. Hayaan nila magutom. Ganon. So, sana mabago, no? Unti-unting mabago. Pero, kaya natin, parating na. So, sana mahimay-himay talaga uli ni Mayor. Napakagaling ni Mayor Isko pagdating sa pamumuno, maraming pagbabago, maraming nangyari sa Maynila. Gumanda ng husto Maynila. Talagang, uh, talagang may political will si uh, Mayor Isko pagdating dito. So magaling, magaling. Sana, sana ito, no? Uh, itong uh, darating na ano, hindi natin siya pinopromote, ah, pero yung base sa uh, naging obserbasyon ko, nung nawala siya, parang tumamlay yung uh, clearing operation. Totoo. So sana mabalik. Tsaka hindi ganyang ka, kakupad, no, yung mga tao. At sana uh, si General Sukat, no? Uh, General Sukat, yan. Shout out kay General Sukat, no? Sana mabalik si General Sukat dyan sa clearing operation na yan para talagang uh, sumigla. Ah, para sumigla lalo lahat ng mga pasaway, lahat ng mga obstruction, lahat ng pwedeng hakutin, hahakutin. Yan, shout out General Sukat. Abangan natin, abangan natin.
Yan nyo, may ihi dito. Ayan, oh. Ihi. Ito pa, ihi. May tae. Ayan, oh. Ihi, tae. Hmm.
Eh, may sweeper naman tayo rito naka-assign. Ayan sila ate. Bali, after natin,
Yan yun, no? Ah, isa pang uh, problema, no? Etong mga to na binababoy yung lugar tapos inaasa ngayon sa tagapaglinis ng uh, lungsod ng Maynila. Eh, eh, alam mo na, problema na nga kayo dyan, iaasa nyo pa sa taga-L G U paglilinis. Sana uh, gumawa ng isang uh, ordinansa dyan o batas dyan sa Maynila na yung mga bumababoy sa isang lugar, eh, may kulong. Di ba? Para naman maganda-ganda. Para maayos yung sistema.
lilinisin na nila agad yan. Para malinis. Ayan. So, alis na tayo.
So, Divisoria area na to. Ang pagkakaalam natin dyan sa area na yan, pag madaling araw, uh, merong mga nagtitinda dyan, yung mga bagsakan ng gulay. Pero pag pa umaga na, yan, nililinis. Uh, galing, di ba? Pina-flashing para mawala yung mga masangsang na amoy galing doon sa mga uh, vendor ng madaling araw.
Tayo. And so, nawala sila dito sa Carmen Planas. Malinis dito. Dito sila pumesto sa ano, sa gilid, sa bangketa. Eh, bawal nga yan dito eh. Ah, burautan pala to. Ang dami oh.
Ang galing talaga ng lungsod kung uh, yung mayor eh talagang nakasuporta doon sa pagbabago. Kasi meron mga lungsod, meron mga area dito sa Maynila, sa mga probinsya man, na wala, parang wala lang. Parang uh, umupo lang sila na wala lang, wala silang gustong uh, ayusin. Parang minsan nga makakita tayo ng mga kalsada na, ba, na bagong gawa, tapos pagdating ng mga isang taon, bubungkalin. Alam mo yun? <laughs> Grabe. Ano ba yan? Di ba? So, sana uh, pagdating ng araw, eh, makamit na natin yung ano, uh, leader na maayos, na walang uh, iniisip kundi mapaganda, mapaayos yung bansang Pilipinas. Yan lang naman ang um, ano eh, ang uh, importante diyan eh. Kasi malayong malayo na tayo sa sistema ng ibang bansa. Doon pa lang sa pag-a-apply, ito sasabihin, sasabihin ko sa inyo ah. Uh, may nakapagkwento rin sa akin na pagdating sa applyan sa ibang bansa, pwede ka mag-apply online. At pwede ka ring ma-hire online. So, ang gagawin lang, magpapasa ka lang ng resume online, tapos i-schedule ka na ng Zoom meeting o Zoom interview. So, hindi na siya hassle. Hindi mo na kailangan pumunta, mag-effort, uh, gumastos ng pamasahe. Eh, pwede ka naman palang ma-hire eh. Diba? Oh, hindi kagaya dito, anak ng tipaklong. Ang napakapangit pa dito sa Pilipinas, eh, uh, may ano, may, uh, may age limit yung mga qualification, no? Sa ibang bansa, hindi, kahit senior yan. Basta kaya mo magtrabaho, go. Dito, wala. Masyadong discriminate masyado sa Pilipinas. Dapat ganun ang gawin ng ano, ng gobyerno. Ah, pukpukin ng gobyerno yung mga yung mga uh, kumpanya, 'di ba? Hindi yung kumpanya ang gumigipit sa gobyerno. Ganun ang napapansin natin dito eh. Doon pa lang sa ito, pag-usapan lang natin. Total naman nagre-reaction tayo. Pag-usapan natin yung sa sahod. So bakit hindi tumataas ang sahod ng, ng isang manggagawa dito sa Pilipinas? Kasi kinukontrol ng mga kumpanya. So natatakot ngayon ito si gobyerno na itong mga kumpanya na to, di ba? Ang dapat nga pinapaboran na itong gobyerno yung mga mamamayang Pilipino, hindi yung mga kumpanya na yan eh. Kasi kung gusto mo ang isang bagay, ito para sa akin ah, bibilin at bibilin mo yan kahit mahal. So dapat ang gobyerno, eh, pinupukpok ito mga kumpanya na ito na para itaas ang sahod. At isa pang mali ang nakikita natin dito. Ha? Isipin nyo, provincial rate.
Ano ba yun? Bumili ka ng asukal, bumili ka ng bigas sa probinsya, parehas lang ng pera dito, parehas lang ng uh, presyo sa Pilip, sa Manila. Bakit kailangan pa magkaroon ng provincial rate? Di ba? Ano ang dahilan? Sabihin nila, uh, mababa yung ano. Hindi mababa. Kinukontrol lang. Kinukontrol nyo lang. Ang gusto nyo, pahirapan ng mga Pilipino. Ayaw nyo umasenso ang mga Pilipino eh. Ganun na nagiging uh, ano natin dito, assessment natin dito. Pero sana, ikaw, yung nanunungkulan ngayon, matagal ng issue yan eh. Diba? May pangako nga, hindi mo pa binigay. Pero dapat kasi, yung ginawa mo, diyan ka nag, uh, diyan mo pinokus. Bigyan mo ng one thousand per day ang tao, napakasaya. Maraming mang, maraming, uh, maraming uh, pagbabago mangyayari sa buhay ng tao na yan. Diba? Bibigyan mo ng six hundred. Sa naabot ng six hundred, sa mahal ng bigas. Ngayon, may issue sa bigas, no? Murang bigas. Nasaan na? Nasaan na ang murang bigas na sinasabi? Parang wala pa rin nangyayari. Yung mga pangako noon, oh, tama, nagsisimula tayo sa barangay. Ngayon, nasa ano na tayo? Nasa issue na tayo ng uh, Pilipinas, di ba? Nasa issue na tayo ng... Sayang! So, mabalik tayo dito. Basta, uh, tuloy-tuloy lang natin to. Suportahan nyo lang yung channel natin. At hihimay-himay natin yung mga, di ba? Tsaka marami, marami. Yung mga transportation, alam mo yun? Maraming uh, issue. Ang expressway. Biruin mo, expressway, may magbabayad ka. Sarili mong bansa. Bakit doon sa ibang bansa, wala naman bayad ang uh, motorway doon? Walang toll gate. Dito, itong mga nakaupo na to, pag tinapalan ng pera, parang mga kabayo, bulag na. Dapat hindi. Kayo maayos. Kayo may katungkulan. Para hindi kayo masisi pagdating ng araw. Kagaya na to ni Mayor Isko, di ba? Wala siyang ano, wala siyang pangit na pinakita, di ba? Ang uh, sabi ng iba nung simula, ito ah, ito lang yung comment na nakita natin dun. Pero mas marami ang positive comment kaysa dun sa negative comment. Umupo si Isko, inayos sa Maynila yung mga pasaway na galit, di ba? Pero mas marami ang ang natuwa kasi inayos niya eh. 'Di ba? Yung mga sidewalk, yung mga estero, pinaayos niya, yung mga yung mga dapat iayos, 'di ba? Yung mga barangay na mga an, na mga lugar diyan, talagang pinagsabihan na isaayos, maraming sumunod, 'di ba? Ngayon, itong mga negative na nagko-comment sa kanya, ito yung mga pasaway na ayaw sumunod. Yan ang katotohanan diyan. So, mabalik tayo. Tara.
Ayan, so tignan lang natin to. Ayan, so nandito na tayo ngayon sa Santo Cristo. Ito, kukunin na to. Ito pa. Ay, ito pala.
Tignan mo. Tignan mo yung mga vendor, di ba? Pinahihirapan yung mga taga-L G U. Sila yung ginagawang tagalinis ngayon. Itong mga vendor naman ito, eh, wala mga utak din. Basta kumita lang. Diba? Sabi nga nila, hindi masamang uh, mag-negosyo. Uh, Pero sana, isaayos nyo. Diba? Pag alam nyo marumi, linisin nyo para walang masabi sa inyo.
Tatama ka dyan, ate. Dahan-dahan. Pa. Dami pa, ang dami. Oh, bumukas yung ilalim. Yun lang. Ito pa, mga tusukan ng payong.
Ayun pa oh, ang dami oh.
Pansin natin yung mga sasakyan, no? Uh, hindi natin alam kung talagang uh, may pay parking dyan o bawal yan. Pero kasi yan, national road yan. So, dapat yan wala yung mga ganyan, no? Para medyo maganda-ganda tignan.
Dami. Daming ano dito. Kalat nila.
Yun nga ang uh, isang problema dyan eh. Uh, yung mga nagkakalat na yan, dapat binabantayan din yan. Binabantayan yan. Lalo na sa umaga kasi alam natin bagsakan yan ng mga gulay pagdating sa umaga. Pero dapat nakaantabay na dyan yung mga taga-L G U minsan. Dapat, dapat talaga. Pag alam nilang nakita nilang may mga paglabag, yung mga baso-basura hindi nilinis, eh pagmultahin. O, para madala rin. Yan ang uh, problema. Isang problema pa. Maayos yan pagdating uli ni Isko kung uh, sakasakali na siya ay manalo, no? At uh, kasi ang sabi ng mga taga Maynila, base doon sa komento na mabasa natin sa mga video na napapanood nyo, mas maganda yung pamumuno ni Isko kaysa doon sa vice niya na umupong mayor ngayon. Ayun ang feedback na nababasa natin. So, pag dumating ka sa video na ito, yan, huwag mo kalimutan mag-subscribe at syempre hit mo yung notification bell. Notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. So, yan, dito na muna natin tatapusin ang ating reaction video. Uh, ganun pa man, yan, di ba? Uh, lagi niyong susubaybayan, no? At uh, syempre, shoutout doon sa one thousand two hundred new subscribers natin. Ayan, uh, shoutout po sa inyo. At uh, isang uh, like uh, at uh, share lang at subscribe. Masaya na po si Kuya Goods. Ayan, uh. Masaya na po. At uh, ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, subscribe ka na. At uh, sa susunod, bukas abangan nyo yung reaction video natin. Yan, magandang umaga at mabuhay kayong lahat.